Hi there, this is Chinkee Tan, also known as Mr. Chink Positive. Welcome to another edition of Carry Mo Yan. Ang isang unhealthy reason kung bakit hindi nakasave ang karamihan ng tao is because of this unwillingness to sacrifice. Agad-agad, biglang ginhawa, kasi ang thinking is very short term, hindi long term. Walang problema sa konting ginhawa, pero itong problema, pag ito ay iyong nakasanayan, ano mangyayari? Walang humpay na shopping, walang humpay na kainan, walang humpay na bilihan. Pagdating ng panahon, lalo na kung may credit card ka, talagang hirap na hirap ka nang magbayad kasi nga, hindi mo kayang magsakripisyo. In the process, nagagamit mo yung credit card mo at na sobra ng paggamit ng credit card mo, wala ka ng pambayad. It's time for you to think, reflect, and apply. Tayo ba ay nagmamadali? Nagagamit natin yung pera sa hindi tamang panahon at ayaw natin maghintay? Pangalawa, ano bang mga pagbabago na kailangan baguhin mo sa iyong lifestyle? At pangatlo, sino dapat ang kausapin mo para matulungan ka pagdating sa iyong sitwasyon? This is Chinkee Tan saying, sa lahat ng mga problema pagdating sa pera, carry mo yan!